Yan mga kapulido. <clears throat> Ito ang kinakain ko. Isang kamote bawat kain. Tapos itong broccoli. Yan. Pinapakuluan ko lang yan. Tapos ito, yung ampalaya na yan. Ay, okra. Itong okra. Yan. Tsaka itong ampalaya. Papakuluan ko lang ito mga kapulido. Yan ang kinakain ko. Hello mga kapulido. Good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat mga kapulido. Ito, yung nagtataka kayo, suot ako ng ganito. Hindi naman ako runner, hindi naman ako boxer. Ba't ako nagsuot ng ganito? Ito, sasabihin ko sa inyo. Yung nakaraang linggo na nagpa-check up ako mga kapulido. Pagkatapos ng check up ng misis ko, ako naman ang nagpa-check up. Yun, may nakita kasi na tumaas yung blood sugar natin. Saka ito ngayon, isang linggo na akong nagda-diet at nagja-jogging tuwing alas 5. Isang oras ang jogging natin mga kapulido. So tayo ng ganito para pawis na pawis tayo mga kapulido. Saka yung pagkain natin, wala na. Iba na ang ruta ng pagkain natin. Yung nakaraan, pinost ko yun kung ano yung mga kinakain ko. Ito mga kapulido, papakita ko sa inyo kung ano yung kinakain ko. <clears throat> At saka binablog ko to para yung iba ding ano, may mga problema din sa ganyang sakit tulad ng nararamdaman natin, nararamdaman ko. Yung nagpa-examine ako sa dugo, sa ihi, tapos sa uric acid, sa ano, yung isa pang creatinine. Yung iba nun, yung tatlo na yon, walang problema. Normal. Sa sugar lang ako na ano mga kapulido. At nakita kasi sa ihi ko ang sugar ko. Dapat sabi ng doktor, kung
Ginagawa mo.
normal ang sugar mo, hindi makikita sa ihi. Saka ito yung gagawin natin. Isang linggo na akong nagaganito, jogging. Saka nagda-diet. Ito, papakita ko sa inyo kung ano yung kinakain ko umaga hanggang gabi.
Yan mga kapulido. <clears throat> Ito ang kinakain ko. Isang kamote bawat kain. Tapos itong broccoli. Yan. Pinapakuluan ko lang yan. Tapos ito, yung ampalaya na yan. Ay, okra. Itong okra. Yan. Tsaka itong ampalaya. Papakuluan ko lang ito mga kapulido. Yan ang kinakain ko. Kakain ako ng kanin sa tanghali lang pero kapiraso lang. Yan, puro ulam tsaka gulay. Hindi ako kumakain ng ng karne. Pag manok, laman lang, pitso lang, bawal yung balat. Try natin, subukan ko mga isang buwan na ganito. Yun, naka-isang linggo na ako. Sunod na pa-check up ko next month. Tayo makikita natin kung nag-improve yung ginagawa natin mga kapulido. Yung pag-diet natin, exercise, tapos bawal na <clears throat> alak, di na ako uminom.
Wala na, finish na.
Natigil ko na yung alak. Puro na tayo tubig ngayon, soft drinks, bawal na din. Yan na, yan pagkain ko sa isda. Ito, papakuluan ko na yan mga kapulido. So, yan mga kapulido, pinakuluan ko na yung okra at saka ampalaya. Yan. Ito naman mga kapulido, yan ang soup ko. <clears throat> Yan. Pag wala akong isda, yan, gaano ako ng soup. Okay mga kapulido, ito luto na. Ayan, pinakuluan ko lang to. Mas maganda yung medyo malutong pag kinakain natin. Yan. Ito, mag-aalmusal na ako bago ko kasi ako pumasok sa sa trabaho. So, mga kapulido, kain na tayo. <clears throat> Kasi bago ako pumasok sa trabaho, may home service muna ako. Si Sir Kyle sa Tanza. Siya ito. Soup. Palaya at saka okra. Tapos, yan. Kamote. Isang pirasong kamote lang. Tapos, ito. Apple. <laughs> At saka ito, broccoli. Yan ang pagkain ko mga kapulido. Sa tanghali, kumakain ako ng kanin. Isang taka lang.
Yung parang sa mga restaurant lang, ganun lang. Minsan di ko pa inuubos yun. Muro na ulam ako. Yung pagtaas ng sugar ko mga kapulido, hindi ko alam kung anong dahilan, kung saan ko nakuha yon. Kasi hindi naman ako mahilig sa matamis. Hindi ako mahilig sa soft drinks. Gulat na lang ako, nagkaroon ako ng sugat. Kamot lang yon. Tapos nagpa-puts pa ako ng pako na yung sugat ko na yon, nairita nung ano, yung tawag ito, yung pang-scrub, nairita. Tapos lagi akong nakasapatos, yun lumaki ng lumaki. Buti ngayon sa awa ng Diyos, maano na, tuyo na, magaling na. Kaya doon ako nagpa-check up. Doon ko nalaman na mataas ang sugar ko. Kaya ito para sa mga gustong mag-diet, ito gawin nyo. Mabilis bumaba yung timbang nyo. Lahat bababa yon. Basta tuloy-tuloy nyo lang itong ganitong pagkain. Tapos tamang exercise. Araw-araw papawis. Mas maganda pag para mabilis kayong pawisan. Bumili kayo ng ano, nung sinusuot ko kanina. Yung the best yun. Saglit lang. Isang oras. Ako tuwing umaga, isang oras kong takbo. Jogging, walk, jogging, walk. Tapos may dala akong tubig. Para pag mag-walk ako, umiinom ko ng tubig. Tapos jogging. Tapos lakad, inom tubig. Ako mga kapulido, kain na. So, unahin natin.
Kamyot.
Pait. <laughs> Pait. Pantanggal sa pait, soap.
Ano ba yan?
Ah. Okra.
Pinakamapait dyan yung ano, serpentina.
No, no.
Ano, 10 times na mas mapait sa ampalaya.
Yun. Naku po. Minsan yung ampalaya mga kapulido, biniblender ko. Ito, gusto ko kain muna para mabusog ka din. Bigla tuloy nagkaroon ng rabbit dito sa bahay. Wala kami alagang rabbit dito eh. Yun tuloy nagkaroon na ng rabbit. Kasi puro gulay na kinakain.
Papunta nga ako, doon na nga ako dumaan sa bayan kuya, doon ako tumakbo eh. Eh, dati, nung nakaraan kasi sa Hulo ako, papuntang Hulo.
Mm.
Eh, alikabok ngayon dyan eh.
Sa Hulo.
No, kasi yung sa harap ng Generals, di ba nabili yun?
Mm.
Tinatambakan sa alikabok.
Gagawin yata ang parkingan yun eh.
Iwan ko kung anong plano na nakabili doon.
Sino ba may-ari dyan?
Hindi ko pa alam.
Pero palagay ko ano yan, parkingan.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think
Ito mga kapulido, bayaw ko. Kakwentuhan ko. <laughs> Baka nagtataka kayo, sasalita ko rito. Wala akong kakwentuhan. Ah. Yan, naglalaba po siya. Ito likod ng bahay namin to.
I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.